So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Again, nandito ulit ako upang mag-share na naman ng panibagong mga tips tungkol sa love advice. So mga kamamay, alam ko ang dami nang naghihintay ng ating mga uploaded na videos and nakikita ko naman yon dahil sa mga views na inyong ibinibigay sa akin. So mga kamamay, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aking channel na to. Ayan. So para naman po sa mga bago pa lamang na makakapanood nitong aking mga videos. So ipaalam ko lang po, ako po ang Mamay Love Advice at nag-share ako ng mga love advice, okay, tungkol sa lahat sa love na po pwede pong kapulutan nyo ng aral upang may apply nyo sa inyong buhay pag-ibig. Kaya mga kamamay, magiging topic natin ngayon is tungkol po sa mga bagay na dapat mong gawin upang tumagal ka sa kama. Ayan, so marami na naman tayo mga subscribers dito ang matutuwa dahil may mga tips tayong i-share sa inyo. Ayan, so kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng video mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko. Just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede kong i-share sa inyo. Okay? So yun nga mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin pa yung video ito at medyo marami-rami itong mga tips kong ito at sana ay ma-apply nyo ito sa inyong buhay pag-ibig. So magiging topic nga natin ngayon is all about sa mga bagay na dapat mong gawin upang ikaw mismo, tumagal ka sa kama. Ayan. So, ano bang number one? So, this is my number one tip. So, unang-una, kailangan mo to. Kailangan mo ng cardio exercises. Okay? Sa mga hindi mahihilig dyan mag-exercise, kailangan nyo po itong gawin. So, kung kayo is mataba, matakaw kayong kumain, lalo na kung hindi healthy foods, junk foods, burgers, spaghettis, o kung ano-ano mang unhealthy foods, itigil nyo na po yan. Palitan nyo na lang po ito ng mga healthy foods and idagdag ninyo na mag-exercise kayo. Okay? Kailangan nyo pong ma-boost ang inyong whole body para sa ganon, ready-ready po sila pagdating dito sa kama. Kaya mga kamamay, napakahalaga po na maintain ninyo ang inyong magandang nutrisyon, ang inyong magandang pangangatawan. Yan ay sa pamamagitan ng inyong mga cardio exercises. Ayan. So, kailangan nyo po yung gawin para po bumaba yung fat level ninyo sa katawan at mas tumagal po kayo sa kama. Bakit nyo po kailangan pababain ang fat level sa inyong katawan? Kasi po, para sa akin, pag po wala kayong masyadong taba, maganda po yung blood circulation sa loob ng inyong sistema, sa loob ng inyong katawan. Maganda po yung flow na nanggagaling sa inyong puso papunta sa iba't ibang parts ng inyong katawan. Kapag ka ganun po mga kamamay, mas nakakapagbigay ito ng body performance. Kapag ka maganda yung pump ng puso ninyo, maganda ang hinga ng inyong baga, so makakatulong po yan upang tumagal kayo sa kama. Kasi po, it's all about endurance. Kung mapapansin ninyo, kapag kayo is nagla-loving-loving, medyo napapagod kayo. Medyo hinihingal kayo. Pero gusto nyo yung ganong klase ng pagod. Kaya kailangan mag-cardio exercise kayo. Okay? So number 2, iwasan nyo po ang manigarilyo. Okay, kapag po kayo is palaging naninigarilyo, okay, so nagkakaroon po kayo o nabubuo po yung tinatawag na erectile dysfunction. Sabing erectile dysfunction, ito po yung hindi na pagtigas ng inyong mga pipino o nababawasan yung tigas ng inyong mga pipino. Kaya mga kamamay, iwasan nyo po ang manigarilyo kasi wala po yung maidudulot na maganda sa inyong katawan. So sa mga nagyoyosi dyan, sa mga nagninigarilyo dyan, so it's time for you to stop your habits. Kasi gastos lang yan eh. Hindi ko rin alam sa iba, no? Kasi ako naman hindi ako naninigarilyo. Kaya para sa akin, hindi ko na kailangan yan. Kasi unang-una, wala naman yung benepisyo. Pangalawa, dagdag gastos din yan. So itigil nyo na kasi nga, bumababa po yung inyong testosterone level. Kapag kayo po ay palaging naninigarilyo, so kayo po is naging impotence pagdating sa kama. So nawawalan po ng silbi o madali pong lumambot si Junjun kapag ganyan. So it's time for you to stop smoking. Wala pong magandang maidudulot yan sa inyong kalusugan. So number 3, pagkonsumo ng kape. Kailangan niyo po yung kape sa inyong katawan. Nakakapagbigay po ito ng healthy and strong erection. Okay? So kaya po nito mapanatili yung ganda at tatag ng inyong mga pipino. Okay? Kaya napakaganda ng kape sa ating katawan. So kapag kayo po is nakakainom ng 2 to 3 cups every day, bumababa po yung porsyento na magkaroon kayo ng erectile dysfunction. Kaya mga kamamay, ugaliin nyo nang uminom ng kape. So, bukod sa napakaganda nito sa katawan, so nakakapagbigay ito ng alertness sa atin. So mga kamamay, isang tips ko yan sa mga mahihilig magkape, okay na okay yan pagdating sa kama. Alright? So number 4, kailangan nyo pong panatilihin ang inyong tamang timbang. Ito, lagi ko sinasabi sa inyo, yung mga matataba dyan, yung mga unhealthy palagi yung kinakain. Okay? So sinasabi ko sa inyo, mataas po yung tsansa na magkaroon kayo ng erectile dysfunction. Kasi po, puro taba po yung pumapasok sa inyong katawan, yung inyong blood circulation na nanggagaling sa puso, sa inyong baga and vital organs, bumababa po yun, bumababa, nawawala po yung magandang circulation. Kaya pagdating po sa kama, bumababa rin po ang inyong performance. So, iwasan niyo po na kumain palagi ng mga unhealthy foods. Sinasabi ko dito palagi na yung tamang timbang ninyo at saka yung wastong nutrisyon. Kumain kayo ng mga prutas na mataas sa antioxidant. Okay? Lycopene, kagaya ng tomatoes, berries, Watermelon, pwede kayong makaiwas sa erectile dysfunction kapag kumain kayo ng mga prutas na yan. So kapag po puro matatamis ang inyong kinain, mga sweets, so tumataas po yung porsyento na magkaroon kayo ng diabetes o so magiging diabetic kayo. Kapag ka naging diabetic kayo, nagkakaroon po ng arterial disease. Kapag ka matakaw kayo ng mga sweets, matatamis at nagka-diabetic kayo. So bumababa po yung pagka-arouse ninyo kapag ka matakaw kayo ng ganyan. So kailangan nyo is antioxidants, lycopene from tomatoes, berries, and pakwan. Ayan, so nakakatulong ito upang maiwasan yung sakit sa puso. Okay? Kasi yung sakit sa puso, kapag po kayo may sakit sa puso, mawawala po yung magandang circulation ng blood vessels o yung mga dugo ninyo na maayos, nawawala po yung blood circulation. Kaya po hindi kayo tumatagal sa kama. Alright? And last, kailangan nyo ng sapat na pahinga at sapat na oras ng tulog. So makakatulong yan mga kamamay sa inyong kalusugan upang syempre alam nyo na, mas tumatag kayo or tumagal kayo pagdating sa kama. Alright? So yan lang muna mga kamamay ang aking gustong i-share sa inyo ng mga tips na dapat ay inyong sundin at gawin. Para sa ganun kahit papaano is matuwa naman sa inyo ang inyong mga partners. Baka kasi mamaya, lagi na lang kayong nauuna. Okay? Lagi na lang kayong nandun kagad sa finish line. So, paano na naman si Mrs.? Paano naman yung mga partner ninyo? So, laging boring pagka ganyan. So, kailangan maaari, mauna sila or maaari sabay kayo. Alright? So, mga kamamay, kung gusto nyo yung mga tips na ibinigay ko at gusto nyo yung video na aking ginawa, isa lang inihiling ko, sana may subscribe ninyo ang aking channel. Just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na po pwede kong i-share dito. Hanggang sa muli, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.